What are you doing?
I'm biking.
Huwag alang-alang kay sa rice cooker na yun siya yung kaon.
Mag-bike ako kasi nagutom.
Ay, nagutom ka? Kawawa naman. Nagutom pala siya.
I get the rice inside.
Oh, okay.
Oh, my rice.
What is your ulam?
Rice.
Oh, be careful ikaw niyan, ha? Matinik yan. Kaya pala Oh, kaya pala sinasabi niya sa akin na be careful kasi matinik ikaw, ha?
Isa lang ba? Isa?
Be careful, ha? Bumuka. Oh, sarap naman ng ulam niya. Wow. Mabuhi ka na.
Papa's like blood.
Yo.
Papa's like blood.
Blood.
Papa's like blood.
Bulad.
Ano like ni Papa?
Oh, what? Anong like ni Papa?
Blood.
Anong blood? Bulad.
Papa's like blood.
Bulad, hindi blood.
Papa's like blood.
Blood.
Kasi magutom yan si Papa.
Oh, Papa like blood. Bulad.
Kasi nagutom siya.
Opo.
Gutom si Papa.
Ah, ikaw si Papa.
Mag-eat ako ng blood.
Bulad, hindi nga blood.
Ang sarap ulam ni Papa. Ulam yan ni Papa.
Masarap daw.
Tapos ano na lang ng
Sarap ang ulam ni Papa.
Wow, sarap.